Ang bundok mawawala na. Hello guys, welcome back sa ating channel. Ito pong muli si SkywalkTV at itong ating pinaka-latest update ngayong araw na to na ating pinuntahan. Dito lang po yan sa may barangay Hinapao, Sitio Hinapao. Ating ipapakita, uh, mag, nagkaroon po kasi dito ng landslide. Pinuntahan po natin upang pakita sa inyo yung mga pagbabagong kaganapan po dito. Ayan po ng aking drone shot natin. Nakita nyo po yan, may mga nakatira dyan at nakikiramay tayo sa isang pamilya ng uh, namatay po dyan. Isang nanay tsaka dalawa kanyang anak. At eto, going to Manila po yan, left side. At dire-diretso po tayo mangyayari dyan. Eto po yung ating drone shot. Ayan, no. May mga bahay po kasi dito, nasa gilid po siya ng subdivision. Kaya ay nagkaroon ng uh, malakas ng pag-ulan, ng bagyong Enteng at ha Habagat. Ganyan po ang nangyayari po dito. Nagkaroon talaga mismo yan, no? Yung bahay mismo malapit ito. Itong dalawang bahay dito malapit ng bumagsak na ating ipinapakita sa inyo. Yan, just po sa gilid po ng subdivision, may mga nakatira po dyan. Ayon po sa mga nakatira dito ay pinapaalis na po talaga sila dito sa lugar na to kasi delikado po. Kasi bangin po yan mga kababayan. Kagaya niyan, mayroon mga bahay sa baba. Yan, ng bagyong Enteng, ang nangyari ay nagkaroon ng landslide. Yan, ganun po nangyari. Merong mga namatay dahil uh, dito po, ayan ang ating ipinapakita. Nakikiramay po tayo dyan sa isang pamilya. Pinuntahan po natin upang ipakita po sa inyo yung pinakalugar po dito na nangyayari dito sa may Antipolo. Dahil dati po ang Antipolo ay hindi naman talaga binabaha, pero ngayon po ay binabaha na. Ipapakita po natin sa isang mga dahilan kung bakit at uh, ano po yung mga dahilan ng nangyari dito sa Antipolo. Meron po palang mga pagbabago na na binabanggit, no? Lalo na ang ating president, binabanggit niya dito yung pagbabago dito sa Antipolo, lalo-lalo na diyan sa bundok na ating ipinapakita sa inyo na dati buo po yan, ngayon ay kalbo na. Yan, dire-diretso lang po yan, isa-search nyo lang po, Sitio Hinapao, na ating pinuntahan mismo at ipapakita natin sa inyo yung pangyayari dito at may mga na-interview tayo dito sa lugar nito dati. Ayan, salamat sa mga nag-like, nag-share at nag-follow kay SkywalkTV. At ito naman po ang ating ibabalita sa inyo, ang mga nangyayaring kaganapan dito sa may Antipolo na dati hindi binabaha, ngayon ay binabaha na. Ito isa sa mga dahilan. Yan, hindi po napa, nakikita ng ano, no? Papakita natin ang ating drone shot. Bakit hindi ito uh, napapansin ng D N R? And comment nyo na below mga kababayan kung anong masasabi nyo dito sa ating pinaka-latest update na ating pinuntahan dito sa may Antipolo. Napakagandang lugar dito sa Antipolo. Napakaraming mga puno at napakaganda ng mga tanawin. Merong mga magagandang lugar. Pero merong mga ganitong sakuna na nangyayari sa Antipolo na dapat malaman ng ating mga kababayan. Ayan, dire-diretso lang po tayo dyan.
Dito, malapit na po tayo na ating ipapakita sa inyo. Ganda ng daanan nila dito, tsaka fresh yung hangin dito dahil napakaraming mga puno. Yan, salamat sa ating mga viewers, subscribers, sa ating mga O F W na lagi na sumusuporta kay SkywalkTV. At ito naman po ang ating pinaka-latest update dito sa may Antipolo na aking pinuntahan. Ito malapit na. Meron tayong na-interview si Tatay. Pakinggan po natin yung uh, kanyang sinasabi dito si Tatay. Ito na po siya. Hello tay, magandang araw po. Ano po pala pangalan niyo po?
Danilo de los Reyes.
Sir, ilang taon na po kayo, Tay?
fifty-four.
Ano po yung karanasan niyo po dito sa may Antipolo po dati?
Karanasan ko rito sa Antipolo nung araw ito. Sugahan lang namin ang kalabaw nung araw to. Damuhan. Ito sa Daan Pare ah, sa lugar na to ah.
Daan.
Wala pang mga subdivision, wala pang, wala pa, wala pa lahat yan.
Ito, wala pa tong subdivision nito ng Grand Mon, ano, Monaco.
Grand Monaco. Daang Kalabaw lang to nung araw.
Da, lugar.
Itong ang karsada na to, Daang Kalabaw lang to. Tapos ay yung, yung baba na yan, labahan lang namin yung araw, bukal yan eh.
Oh. Ah, ito yung pinakababa.
Yung, oh, yung may mga swimming pool doon na ngayon, dating ano yun, bukal lang yun.
Oo.
Doon, ka- yun ang labahan namin, agos tubig talaga yun.
Oo.
Na dyan gagaling dito sa may bundok dito yung tubig na umaagos.
Anong masabi niyo yung kanina na nakita natin yung sa nagpalipad ako ng drone, yung bundok ano na siya, kalbo na.
Oo. Eh, dati hindi ano yun eh. Ewan ko kung bakit na, nakakalbo. Gawa yata ng parang Cemex yata.
Oo. Pero dati buo yun.
Buo yun.
Oo.
Talagang bundok talaga nung araw yun, mga mapuno yun. May mga, mga eighties po.
Mga nineteen ano yun? Ah, eighties pa, buo pa siya ng eighties.
Oo, oh, eighties buo yun.
Oo. Tapos ngayon, ano na.
Oo. Nung uh, nakikita ko nung mga, saka hanggang nineties buo pa rin yun.
Grabe yung ano no, yung nangyari pa dito ng yung landslide na nangyari ah, dahil sa ano yun, dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan dito.
Oo. Oo, dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, tapos siyempre wala na rin mga ano ng puno siguro.
Ganun.
Mga ano, taas talaga eh. Ginawa kasi, dati kasi ito, hindi naman ganyan kami yan. Eh, tinabtab, ginawang karsada. Kaya lumalim, lumawak yung ginawang karsada, kaya tumaas yun dito.
Oo, kaya lumawak na no. Ayan, sige. Thank you, Tay.
Sa climate change.
Climate change! Malaki na po yung pagbabago ng klima natin. Hindi lang po tayo apektado dito. Buong mundo. So ano po yung contribution natin upang maiwasan itong mga maiwasan itong mga natural disaster na to? Drought, flooding, typhoons, and fire. Ito po yung mga epekto ng climate change. Pabago-bago ng klima, kaya yung ating kabuhayan, buhay is nababago na rin. Okay. Ano yung magiging part natin upang makapag-contribute sa ganitong problema? Sir, ikaw, ano may, ano yung maitutulong mo upang maprotektahan ang ating environment? Yes, magtanim. May isang bagay pa ako gusto marinig. Ma'am, ano pa yung gusto niyo, ano pa yung responsibilidad niyo upang matulungan ang ating uh, gobyerno na maprotektahan yung ating kapaligiran? Yes, huwag magtapon ng basura. Simpleng bagay. Ito po yung cost of flooding dito sa Metro Manila. How many millions of people living in Metro Manila na nagtatapon ng isang maliit, maliit na basura? Kung tayo ay gagawin natin yung ating responsibilidad, maaari na makatulong tayo na mabawasan itong mga natural disaster na ito. So, ini-encourage ko po, bawat isa sa atin, gawin natin yung part natin sa napakaliit na bagay muna. Huwag magtapon ng basura kung saan-saan. Maging ugaliin po natin ito, lagi ko po ito ini-emphasize. Kasi sinasabi natin environmental protection, tatanim, bla bla bla. Pero in fact, yung maliit na bagay hindi natin magawa. Tama po ba yun? Manila, maraming lugar na nababaha just because sa ating kapababayaan din. Hindi natin pwedeng iasa lang sa gobyerno. Ang gobyerno na to, ganito, ang gobyerno na to, walang ginawa ang gobyerno na to. No! Let us do our part! Let us do our part. Okay? Pagtanim ang pagpulot ng basura bago tayo pumunta doon sa napakalaking bagay na magtanim ng puno.